Eto naman, dahil malapit na nga yung Halloween na yan, ano? Silipin po natin ngayong umaga ang isang nakakatakot na kwento ng isang kasambahay na pabago-bago umano ang anyo at itsura. Dito lang sa ating Halloween special, panoorin po natin ito.
Nagsimula po 'to nung bata ako. Yung pamilya po namin ay kumuha ng katulong at yung nakuha nilang katulong ay galing sa Capiz. Okay naman po siya, mabait, maalagain. Normal naman po siya kung titignan ninyo. Tapos isang gabi po, habang pinapatulog niya kami, eh, hindi po ako masyadong makatulog na maayos. Naramdaman ko po na hinahaplos niya yung tiyan namin ng mga pinsan ko. Pagkapasok ko po ng pinto, nakita ko po yung katulong namin na gumagapang sa pader. Madaling araw, bumaba po ako kasi naiihi ako. Pumunta ako sa banyo. Tapos nakita ko po yung katulong namin na kumakain ng hilaw na karne. Nakita ko po yung dugo sa mukha niya. Sobrang nakakatakot po yung itsura niya. Naisip ko po nung una, normal lang kasi nga po galing siya sa probinsya. Tapos nung nakita ko po yun, parang hindi na po siya normal na tao. Isang aswang na po.
Tinawag niya ako, sabi niya, "Lito, Lito, alisin mo yan. Lalo na yung bagay na yan na wala naman niyang kwenta." Hindi niya rin ma-explain eh kung ano yung gusto niyang tanggalin. Basta nanggagaliiti siya sa galit. Tapos, nang ulit-ulit yun, kinabukasan ng hapon. Kinuha ko yung Bible. Tapos sabi ko, "Ito ba yung gusto mong tanggalin ko?" Binulatlat ko, tinapat ko sa mukha niya. Tinry akong ano, kalmutin. Parang pusa, mabilis. Eh, natakot ako nung nag-iba yung itsura ng mata niya.
Kung bakit nag-exist siya at kinatatakutan siya has something to do talaga with a local disease, no? This disease is endemic to Capiz, specifically in Panay. Ang tawag sa sakit na ito ay Panay dystonia or torsion dystonia. So mahahanap po natin ito sa mga libro ng medisina at ang characteristics ng sakit na ito ay lumulubag yung katawan ng tao, nagtitwist yung katawan ng tao. Pati yung ulo nagtitwist, nagkakaroon ng spasms yung palibot ng mata at yung palibot ng bibig. So yung spasms na yon ay nagre-resulta sa pagluluwal ng dila ng tao at naglalaway yung tao at nanlulusok or nanlilisik yung mga mata ng tao dahil sa mga spasms dito sa palibot. Kaya kung titingnan mo yung mga itsura nitong mga ninuno natin na merong panay dystonia ay talagang mapagkakamalan mo silang aswang. It is possible na it is really just a result of information spreading, misconstruing, mini-misconstrue natin ang isang folklore at dinadala natin siya sa realm ng reality. Pero ang definite lamang po at ang yung masasabi ko lang na talagang totoo, no, sa paniniwala natin sa aswang ay hindi po ito totoo. Bahagi lamang po ito ng ating guni-guni, ng ating literatura, bahagi din po ng ating mga folk traditions. Kasi sa panahon noon, kailangan nilang maghanap ng mga pamaraan upang mai-explain, no, yung mga bagay na hindi nila mai-explain sa pamamagitan ng mga nalalaman nila. Kaya po, yung aswang ay isa yon sa mga bagay na naging puntahan ng ating mga ninuno upang maipaliwanag ang mga bagay na mahirap ipaliwanag.